Anim na Filipino celebrity na di ikinakahiya ang kanilang stretch marks. Aminin natin, ang social media ay may imposibleng mataas na pamantayan ng kagandahan. Ang mga larawang na Photoshop na amoy ng pagiging perpekto ay napakadaling makakain sa kawalan ng katiyakan ng maraming tao at nagpaparamdam sa marami na parang hindi sila maganda, payat o walang kapintasan. Ngunit sa kabutihang palad, ang ilang mga celebrity at influencer ay nangunguna sa pamamagitan ng halimbawa pagdating sa pagsisiwalat ng katotohanan sa likod ng maayos na mga feed ng mga tao. Ang mga animoy guhit ng tigre na ito na mukhang mahaba at makitid na guhit sa balat ay kadalasang tinatago ng makeup o na-edit sa mga larawan. Ngunit bilang hindi kaakit-akit, ang mga ito ay isang katotohanan para sa karamihan ng mga kababaihan, lalo na para sa mga taong sumasailalim sa pagbubuntis o isang biglaang pagbabago ng timbang. Ang mga nakaka-inspire na celebrity na walang patawad na nag-post ng mga larawan ng kanilang mga stretch marks sa Instagram. Kelsey Merrit, isang international na modelo, paglalakad para sa Victoria's Secret Fashion Show at kasama ang pag-post para sa Sports Illustrated. Hindi siya naniniwala sa pag-edit ng kanyang mga larawan sa Instagram. Hindi alintana kung ilantad ang kanyang mga stretch mark. Ayon sa kanya, bilang isang modelo at isang figura na tinitingala ng mga tao, may pananagutan akong ipakita sa mga tao na ako ay totoo. Ang mga stretch mark na mayroon sila ay natural na sa katawan ng tao. Ang modelo at influencer na walang takot sa pagpapakita ng kanyang mga stretch mark ay si Lexi Mendiola. Noong twenty seventeen, nag-viral siya online sa isang na-post sa Instagram sa kanyang mga tiger stripes na nakakuha ng atensyon ng mga international na publication tulad ng People Magazine, Allure at Refinery twenty-nine. Sabi niya, "How I let myself get so insecure about something so natural. It took me quite a while, twenty-three years exacto. Ngunit inilalagay ito doon upang paalalahanan ang aking sarili at ang lahat na talagang wala itong dapat gawin o pakiramdam na kakaiba." Si Iza Calzado, tagapagtaguyod ng pagmamahal sa sarili. Ang aking katawan ay dumaan sa napakaraming pagbabago at bilang isang resulta, mayroon akong mga stretch mark, maluwag na balat, mga peklat at cellulite. Hindi ko na nais na itago ang mga ito sa likod ng digitally distorted na mga imahe dahil ang totoo, binabawasan nito ang presyon ng pagsubok para magmukhang perpekto sa bawat larawan, aniya.
Proud Morena Beauty na si Gabbi Garcia ay pinagmamalaki rin ang kanyang tiger stripes at hindi nag-abala sa pag-edit ng mga ito sa kanyang mga swimwear photos. Sagot niya sa tanong ng isang fan, "Girl, hindi ka nag-iisa," tugon ni Gabbi. "Hindi kabawasan ng pagiging babae mo ang pagkakaroon ng stretch marks. So go, wear that swimsuit and flaunt your body." Si Andie Eigenmann ay totoo sa social media at pagkatapos manganak ng tatlo, ang bahaging iyon ay hindi nagbago kahit kaunti. Inamin niya na mayroon pa rin siyang insecurities. Hindi nag-alinlangang ibinunyag ni Andie ang kanyang mga imperfections. "Hindi naman talaga nagbago ang itsura ko. I'm very much aware of that. And I admit, may insecurities pa rin ako gaya ng iba." Ang isa pang Filipina actress na mahilig sa beach, ngunit walang pakialam sa pag-post ng mga larawan niya na naka-swimsuit na hindi na filter ay si Jasmine Curtis Smith na minsang tumugon sa isang commenter sa Instagram na nagtanong sa kanya. To which she replied, "I don't mind my stretch marks. They are part of who I am. No need for me to cover them up."